Senador Robin Padilla, binabatikos na naman ngayon ng mga netizens. Ito ay matapos niyang mag-oppose dito sa contempt laban kay Pastor Apollo Quiboloy. Nauna nang na-contempt ni Senador Risa Hontiveros itong si Pastor Apollo Quiboloy dahil hindi nga ito umattend na naman sa pagdinig ng ginagawa ng Senado. Ito ay ang Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. Matatandaan dalawang beses nang pinadala ng subpoena itong si Pastor Apollo Quiboloy at binabalewala niya ito at hindi ito nagpapakita sa Senado. At nauna nang sinabi nga nitong si Pastor Quiboloy na siya ay nagtatago at natatakot para sa kanyang seguridad dahil merong mga nagbabanta laban sa kanya. Dahil nga sa ginawang pag-oppose nito ni Senador Robin Padilla without categorically stating his reason, kinainisan naman ngayon ito ng mga netizens. Panoorin muna natin yung kanyang pag-object.
Salamat po, uh, Ginang Tagapangulo. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Lalong-lalo na po sa ating ginang na tagapangulo. Uh, ipagpaumanhin niyo po ninyo, uh, aking pong uh, tinututulan ang naging pasya na makontempt si Pastor Quiboloy. With uh, all due respect, ma'am.
Ayan mga kababayan. Ayan yung kanyang ginawang pag-object dito nga sa contempt na na-cite nitong si Senador Risa Hontiveros. Matatanda natin itong si Senator Robin Padilla noong nakaraan ay binatikos din ito ng mga netizens kung saan ay nagsuklay naman siya ng bigote habang nagsasagawa ng Senate hearing. At nitong nakaraan ay binatikos din itong kanyang asawa na si Mariel Rodriguez dahil naman sa pagpapa-glota drip session dito mismo sa loob ng opisina ng kanyang asawa na si Senator Robin Padilla sa Senado. At ngayon naman ay itong tila pag-aabogado nga niya rito kay Pastor Quiboloy. Sabi nga ng ibang netizens, halip na kampihan niya yung mga biktima, ay yung akusado pa ang kanyang kinakampihan. Kaya naman Senator Robin Padilla, ano ba ang nangyayari sa atin? Laman ka na naman ngayon ng social media at puro pangbabatikos naman ang mababasa laban sa iyo. Basahin natin yung ilang komento ng mga netizens tungkol nga dito kay Senator Robin Padilla.
Sabi nitong isa, ano bang asa natin sa isang senador? Katulad ni Robin, meron ba? Ngayon pa lang nagsisisi na kayo. Politikong imbis na biktima ang bigyan ng pagkakataong makamtan ng hustisya. Pero kung ganito lang, walang mangyayari sa ipinaglalaban nila. There's no surprise there. From the very start, Robin Hood admits he's a friend of Pastor Quiboloy, owing a great favor of gratitude from him for election endorsement. But majority of members must vote to reverse or pursue contempt case versus Pastor Quiboloy. Robin Padilla, tagapagtanggol ng mga big-timer criminal. Wala na nga alam, ma-oppose pa. What's your deal, Mister Robin Hood? Robin should be kicked out from office. He does not serve the general interest of the Filipino people. Nako, di bagay sa'yo mag-umarte ng ganyan. Di bagay sa'yo. Dapat wala ito sa Senado. Di ka nababagay dyan. Nagsisisi na ba lahat yung bumoto kay Robin Tumbling? Tingnan nyo naman asta niya. Ang layo-layo sa mga tunay na senador. Alam na natin kung sino ang karapat-dapat sa Senado na iboboto natin sa next election. Bida lang pala sa pelikula, kontrabida sa masa, pera-pera lang pala. Huwag bumoto sa mga senador na walang alam sa batas. Sayang boto kay Robin. Richard Gomez, ikumpara mo kay Robin Padilla, malayo ka kung justice ang pag-usapan. Gomez may aksyon, ikaw Robin para kang kalabaw kung saan tinali ng amo, doon ka lang. Yan po ang ilan lang sa mga komento ng ating mga kababayan patungkol nga dito kay Senador Robin Hood Padilla sa kanyang naging pag-oppose dito sa contempt na na-cite ni Senador Hontiveros laban nga dito kay Pastor Apollo Quiboloy dahil sa hindi niya pagdalo sa sinasagawang investigasyon dito sa Senado. So halos puro pagbabatikos ang mababasa natin dito sa social media laban nga dito kay Senador Robin Padilla. Senador Robin Padilla, sana naman ay ayusin natin para hindi tayo laging nababatikos ng ating mga mamamayan na ating pinagsisilbihan. Hanggang sa muli, thank you for watching and God bless.